Ah, kain tayo. 5.20, 5.20, 5.20 dahil sa Bisaya pa. Sobrang sarap, matamis. Pag kinain mo, matamis talaga. <laughs> Charot. Dapat naka 4 minutes ka. Mura lang dito sa Manila to, mahal na to eh. Magkano, alam mo magkano ang kilo sa Manila to? 100. Ito yung tinatawag na ano, manggawani mga kayots. Sarap. Pas maganda kainin to pag ano pa, pag hindi gaano mahinog. Pangit kasi pag ganito na. Pero sobrang tamis to mga ganito. Ito yung tinatawag na mangga wani. Hindi naman to gaano pinapansin dito eh. Ito. Pero ako, kahit ano, kakainin ko. Kasi minsan lang to mga ganito sa isang taon, isang beses lang to. No, so ang shout out pala sa ano, taga video sa akin. Si Maor, CJ. O nga pala, shout out pala ako kay ano, kay Alex Dalangon, Dalangon.
Alex Dalangon. Yeah.
Manila ka na.
Manila boy.
Basig manuyupay ra, sir. <laughs> Sir. Ngatog. <laughs> So guys, ganito lang ang pagbalat nito. Ganyan lang. Pwede rin kasi makapal ang balat nito eh. Kaya nasa iyo kung anong trip mo. Ako trip ko, balatan ko muna bago ka kakainin. Ah, ay, teka lang. Yan. Yan.
Yan, di ba sarap?
Grabe naman tong kasama ko eh. So guys, sarap talaga. Dito pala kami sa ano, probinsya ng Sibugay. Dito maraming ano, mangga, marang, lansones. Sa sunod naman, lansones na naman yung ano, i-vlog natin ha. Ngayon, mangga. Mangga muna, mangga wani. Ano lang to eh, 5.20. Murang-mura, no? Ganito talaga pa sa probinsya. Mura lang talaga. Kasi maraming mga mangga rito eh. Minsan nga pinupulot mo na, libre na. Katulad sa Initao. Kung gusto mo, kung badyaw lang ako, ubos lahat yun eh. Kaso lang, parang walang badyaw sa Initao. Dito lang may badyaw ako. Sarap. Alam mo, nasa tuktok kami ng bundok. Ipalanta pagodong. Yan. Tuyok na. Sarap. Tapos yung may-ari ng mangga, shout out pala ako, nandun oh, sa kilid. Available video na.
Mga tagiya. Hi, Kadong. Hi. Ayan, mahiyain si Kuya. Ayan, bagong tuli yan. Ah, bagong tuli ka. <laughs> Ayan ang may-ari. 20 lang. Di ba? Dito kasi sa probinsya, mahirap talagang pera. Kaya para-paraan na lang. Ah. Ah. Sarap. Mga sunod bulan, wala na ni, no? Sunod buwan, wala na to eh. Kasi ano na eh, may marang na at saka lansones. Sabay-sabay kasi, mga prutas ngayon. Tsaka mangustan. Manay, may mangustan, no? Mangustan. Pero mga kayots, ang sarap ng mga marang. Huwag lang ganong ano, hinog kasi bakit na pagkainin yon. Yung marang na yon,
Parang itats.
Parang ganon. Ah, jelly yun eh, parang jelly. Sa sobrang ano niya, sobrang hinog, ano siya tawag nito ah. Parang ewan ko lang sa inyo. Siguro first time kayo kumain ng marang, medyo mas masasarapan kayo noon. Pero kami hindi na eh. Mas maganda talaga yun pag ano, pag galing sa puno talaga yung green pa kasi yung ano na yun, dilaw na. Kaya ano, malutong na sobra. Masarap naman. Yan lang. Tapos pag ano naman, pag tumatay ka, alam na, amoy marang. Ito naman, pag kumain kang marami nito, alam na din. Amoy manggawani. Ang tawag nito manggawani. Ewan ko lang sa Tagalog. Sarap kaya nito. Shout out pala ako kay ate nandun, oh. Ha? 5 minutes? Edi hayaan mo na hanggang 8. Nagyaw-yaw pa ko eh.
Nagyaw pa ka eh. Ay, kakantag no ko.
Sarap. Pag mahilig ka talaga sa mga ganito, kagandang kutis mo. Parang kutis artista. Katulad nito. Hindi na ka? Sarap talaga, boy. Paborito ko to eh. Tsaka yung ano, banggang Bisaya. Natawag na taligatos. Sarap nun. Agtalag mga 8 minutes. Kaya ano ko ikon eh. Wala na ako video-video. Sana manood naman kayo sa video ko. Para makasahod. Kunti na lang, makasahod na ako eh. Sayang naman. Ganito pagbalat niya, no? Kasi makapal ang balat nito eh. Oh, sobrang kapal yan. Yan. Ayan, nahulog tuloy. Yan, ganyan. Kasi, yan. Kasi alam ko sa Manila, parang wala ato kasi hindi nila na alam ano yung manggawan eh. Sabi ko yung manggawan eh, yung shoutout pala ako sa mga kasama ko dyan. Nagtatrabaho hanggang ngayon. Ito yung sinasabi ko sa inyo, manggawan eh. Mabango to. Sa sobrang tamis.
Mangga yan siya, pero naiiba lang. Kapal ng balat. At saka ano, sobrang tamis. Yung iba nito, ayaw kumain eh. Pag ako, wala akong pili. Basta prutas. Sunod naman ang kakainin natin, bukas siguro, lansones. Kasi ang daming lansones, Brad. Oh, yan. Nagkalat tayo nito. Kasama ko, oh. <coughs> Shout out pala ko sa ubo ko na matagal mawala. Sana mawala ka na. Sa totoo lang, malagkit talaga to sa kamay. Di bali malagkit, basta masarap. Yung naririnig nyo na ano, ingay, yung tinatawag sa amin gangis. Ewan ko lang sa Tagalog yan. Pag ganyan nga, pag ganyan ka ingay, gangis yapon.
Gangis na mo. Gangis gapon Tagalog.
Oh, yan, gangis ya, gangis pala sa Tagalog. Pag ganyan kaingay, hapon na. Oh, lumalabas lang yan sila. Mag-ingay lang sila pag hapon na eh. Hindi naman nangagat yan. Malalaki yan. Pinaglaruan namin yan dati. Shout out pala ko kay ate, oh. Ayun, si ate. Kapatid ng may-ari ng mangga. Sunod, daan tayo bukas dito. Sarap magdala tani. Atag mo to nila.
Ah.
Di ba? Ano na kasi, pag nagdala kami ng marami, parang ano na,
Kulang rin ito.
parang kulang lang. Ano kasi yung benta namin eh, mahina. Alam mo dati, kami naglalako ng paninda, tapos may nadaanan kaming ano, marang. Sako-sako yan, Brad. Kuminsan, sa 5 piso, 10, ganun. Ganun, pag sobrang maraming marang. Kasi alam ko sa Maynila, nakita ko yan sa Valenzuela, SM Valenzuela. Mahal ang marang doon. By kilo. 150 ang kilo noon. Lalo na pag durian, abot ng ano, 500. Oo. Dito lang yan. Makakain ka ng maraming prutas dito. Alam mo, sa totoo lang, sa Mindanao, ang dami-daming prutas. Yan. Dami, dami dito ng prutas. Sarap, no? Sarap. Sarap ng katas. Yan.